Hi guys! Welcome back to my vlog. Ang pag-usapan natin ngayon ay yung mga pangmatanda na laruan. So, alam nyo na yon, mga laruan sa kama, ganon. So, ayun, isa din to sa mga request ng mga makukulit na boys sa FB page ko, guys. So, hindi talaga sila makakomment dito. So, doon sila nagte-text o kaya nag-inbox sa akin, nagsisend ng message doon sa Facebook page ko. So, ito siya, guys. So, you can ask me questions and the recommendations sa FB page ko na to. Please like and follow, guys. Ito siya. Although, may mga nagre-request din naman dito talaga sa comment section. So, ayun, pagbibigyan ko talaga kayo guys, mga boys, sa week na to. So, lahat ng mga topic natin sa week na to, yung mga request nyo. So, ayun, paano ba gamitin at safe ba yung mga to na gamitin talaga? So, ano ang mga benefits ng mga to at paano gamitin ng tama? Okay, so ano ang benefits nito? So, satisfaction and then the respect sa self mo. Parang binuboost din niya yung self-esteem mo. So, ito yung mga kagamitan o kaya mga laruan ng mga either lalaki or babae na matanda na, syempre, at ayaw na ring mag-asawa, ayaw na ng stress o kaya responsibilidad. So, pinipili na lang or i-prefer na lang talaga niyang mag-isa. So, ito ang benefits ng laruan na to. And protected ka rin sa mga sexually transmitted diseases, sexually transmitted infection, pag sa mga to. Pero, depende yan sa pag-care or sa pag-alaga mo sa mga toys mo. So, ito rin, syempre, yung mga STD, syempre, maproprotektahan tayo nga yan, gaya ng mga gonorrhea, chlamydia, herpes zoster, alam mo yon. And then, yung mga iba pang mga sexually transmitted infection, o kaya yung mga infection, gaya ng bacterial vaginosis, yung mga trichomoniasis, ganon. Okay, so paano pumili ng laruan? So, pipiliin talaga natin, syempre, kung saan tayo nasasatisfied. And then, piliin natin yung quality. Although, guys, alam nyo ba na hindi talaga approve ng FDA, yung Food Drug Administration, ang mga laruan na to? Kasi, syempre, hindi talaga nila approve. So, depende talaga yan sa company na nag-produce ng laruan na to kung ano yung mga content na ginagamit nila para gawin ito. Kasi may mga content talaga na mga toxic sa katawan, guys. Halimbawa, yung mga plastic na BPA, yung mga bisphenol A. So, pag content ng BPA yung mga plastic, so cancerous yun. O kaya yung mga rubbers, yung mga content ng iba, yung phthalates, yung nagko-cause yun ng mga cancer. So, Yun, piliin na lang natin at minsan kasi syempre, as I said nga, hindi approved ng FDA. So, syempre, yung mga company na nag-produce, syempre, hindi nila ilalagay dyan yung mga ingredients o kaya yung mga materials na ginamit nila na toxic, na alam nilang nakakasira sa mga customers nila, di ba? So, yun na lang, be careful na lang. And then, lahat naman ng mga laruan na to, may mga direction at paano din i-care sa packaging. So, tignan talaga natin kung ang laruan na to ay designed talaga na gamitin sa ganitong bagay, sa ganitong activity. So, kung design naman, okay. So, and then, kung satisfied ka din, and then, kung safe ka. And then, titignan din natin yung naaayon sa sizes natin, ganun. And kasi minsan, syempre, kung hindi talaga na-design yan na sa ganyan activity o kaya hindi naaayon sa sizes, may mga tearing of tissues o magkakadamage pa yung mga private part natin, ganun, okay? And so yun, dapat be careful na lang tayo sa pagpili o kaya pagbili. Okay, so paano naman alagaan? How to care? So, dapat wash regularly, sterilize kung kinakailangan. And depende din naman talaga yan sa packaging. Please read carefully na lang yung packaging. Mga toys din naman na hindi dapat talaga i-sterilize. Kasi syempre may mga baka matutunaw, ganun. Yung mga rubberized o kaya jelly type, ganun. Pag i-sterilize yan, baka matunaw. So, carefully read na lang yung label ng packaging. So, yun. So, as I said, pwedeng mild soap yung pang-wash natin. At piliin din natin yung mga soap na hindi talaga nakaka-irritate sa atin, sa skin natin o kaya sa private part natin. Kasi syempre, kung iwawash mo doon, and then, pag ginamit mo na, so, magko-cause talaga yun ng irritation, magkaka-allergy ka pa. So, hindi talaga dun sa toys, pero dun sa sabon o kaya yung pinang-wash mo na liquid. May mga gentle naman talaga na pang-wash ng ganyan. Halimbawa, pwede naman yung mga pang-wash talaga ng toys ng pang-baby. Kasi may mga nabibili na liquid soap talaga na pang-wash ng mga milk bottle ng baby, mga toys ng baby. So, mas okay yun na gamitin din natin sa mga toys. And kasi syempre, less irritable and mas safe pa talaga. And then, dapat din ang pag-care o pag-wash ay before and after. Kasi syempre, before gamitin, iwawash mo pa rin. Kasi syempre, ilalagay mo yan sa loob. Syempre, baka madaming nakasagap na yan na dust, bacteria, dun sa lagayan. Kahit nilagay mo sa safety box, kahit nilagay mo sa safety na lagayan, kung may mga talagang may mga microbes, may mga particles doon. So, pwede talagang magkakaroon tayo ng infection sa private part natin. O kaya magkaka-allergy tayo, ganun. So, mas maigi talaga na i-wash natin before and after.
And then next, never, never, never share your toys. Kasi syempre, pag shinare natin, ganun na rin. So, may mga sexually transmitted infections, sexually transmitted diseases na rin tayong makukuha. Kung halimbawa, yung pinanghiraman, may ganun palang sakit. So, pwedeng may transfer din sa'yo. So, never, never share your toys. And practice safe sex talaga. And yung halimbawa, kung gagamit tayo ng pampadulas, yung mga lubricants, hindi rin basta-basta pwede yung mga gagamitin natin. Halimbawa ng mga petroleum jelly, baby oil, Johnson Baby Oil. No! Toxic pang mga yan, guys. So, pag bibili tayo ng mga lubricants, yung mga lubes, mas okay yung KY jelly, approve yan. And yung mga fertility lubes, yung mga fertility lubricants, safe po ang mga yan. And then, hindi ko rin sinasabi guys na gumamit tayo ng mga to ha. Kung satisfied naman tayo na sa mister natin, syempre, din okay na. And then, para lang ito sa mga alone, o kaya yung ayaw na talagang mag-asawa, o kaya yung mga gusto na lang talaga mag-isa, gusto talaga nila, prefer talaga nila mag-isa. Masarap kaya mag-isa guys, na hindi yung gumawa ng ganito guys ha. I mean, yung halimbawa, mag-isa ka lang sa bahay and then you can do what you want, you can buy what you want, you can eat what you want, diba? And syempre, madami talagang mga girls din o kaya men, both men and women, na gusto nilang mag-isa talaga sa buhay, ganun. So, ayun, baka kasi, syempre, tao lang din naman tayo and then lahat naman ng human, nakakaramdam talaga ng needs. So, eto talaga, needs natin yan. So, it's natural. Natural talaga yan. Normal talaga yan. So, be professional talaga, guys. And respect each other. And yun talaga, natural naman talaga yan. Needs talaga ng isang tao yan, isang individual. But as I said nga, please practice safe sex and then yung pagkikare nga sa mga laruan na to. And basahin ng maigi yung instruction and how to care sa mga packaging na provided ng company, ng manufacturer, para hindi tayo madisgrasya o kaya hindi tayo magkaroon ng problema kapag gagamitin natin ang mga to. Eto lang guys talaga yung mga dapat natin gawin kung gusto nating gumamit ng mga ganito sa mga activities natin para safe at hindi tayo makakahawa, safe din tayo sa health natin. So, I'm not a sex educator or a pervert YouTubers na sabi nyo kung napapanood nyo ay ginaganahan kayo. No guys, so please, please respect naman, be professional po sa channel na to. Professional tayong lahat dito sa pag-iisip, okay? So, yun lang. So, kung may gusto pa Kayong i-request na gawan ko ng video, please comment down below or message me in my FB page. Ito siya. So, and like and follow na rin guys. And please ask question din kung may mga questions kayo and suggestions. So, yun lang. And thank you so much for watching. Please subscribe and support my other channel. Ito siya guys. And I'm doing daily vlog in here and shout out. And please subscribe na rin dito sa channel na to para ma-update kayo sa mga susunod na mga videos ko. Bye-bye and God bless!